Ewan ko lang po. Napakahirap po na sana. Sana po huwag pong humantong ang mga nanghihina, ang mga nanlalamig. Nawa po, sabi nga eh, agapan na na huwag tuluyang lumayo. Huwag tuluyang manghina. Alam niyo po kasi, kapag ang isang Kristiyano na kapag lumayo na sa Panginoon, unti-unti nang nalalayo. Yung hindi pa tuluyang lumalayo, yung unti-unti pang nalalayo. Marami pong idinadownload si Satanas. Kahit tayo mga Kristiyano ngayon, nararanasan niyo po ba na maraming mga idinadownload ang kaaway natin? Idinadownload sa ating isip. Ayaw po kasi, ang sabi ni Satanas, number one, ang gusto ni Satanas, burahin niya ang paniniwala natin sa Diyos. Yun ang gusto ng Diablo, burahin ang paniniwala natin sa Diyos. Yung hindi na tayo maniwala. Yung halimbawa, ikay ay lumalayo ka na sa Diyos, muli kang manumbalik. Ang gusto niya yung mga ginawa mo noon na naging mainit ka, hindi mo na maalaala. Yun yung nagnanais siya na manumbalik. Yan, yun, dadownloadan ka niya ng maraming marami ng ating kaaway. At ang gusto ng Diablo, makiayon tayo sa kanya. Yun ang nais ng Diablo, yung makiayon tayo sa kanya. Ayaw niya na sa Diyos tayo nagpupuri, ayaw ng Diablo na tayo ay mainit sa Panginoon. At ang naayaw pa ng Diablo yung alisin yung mga testimony natin sa Panginoon. Ayaw pa ng Diablo ng ganon. Ang gusto niya, yung mga testimony natin, alisin. Kaya kung minsan, may mga, minsan baga yung ating presider, o sino yung mga magti-testimony dyan? Minsan, nahihiya, nalulungkot. Minsan, hindi mo na maalaala. Hindi mo na, ano na nga ba yung mga, wala na, hindi mo na maalaala. Yung mga na-experience mong kabutihan, yung mga pagpapala, hanggang sa ika'y panghinaan na, hanggang sa mawala ka na lang sa church.
At ang nais pa ni Satan yung magkaroon tayo, yung ayaw niya na magkaroon tayo ng pananagutan sa Diyos. Yun yung mga download ng Diablo. Ayaw niya na magkaroon tayo ng pananagutan sa Diyos. At ayaw din ng Diablo na magkaroon tayo ng responsibility sa ating Panginoon, sa ating kapwa. Ang gusto niya sa kanya lang. Kaya ang tinitira talaga ng Diablo yung mga Kristiyano, kasi hindi niya na titirahin yung mga nasa kanya na, dahil nasa kanya na yon. Yung mga naglilingkod sa Diyos, yung kanyang talaga inaatake. So maging aware po tayo. Dahil ang gusto ng Panginoon ay lagi natin siyang kausapin. Ang gusto ng Diyos yung lagi tayong mainit sa Kanya, yung lagi tayong nagtsatsaga, yung lagi tayong present sa Kanya, yung lagi natin naalala ang ating Panginoon. Sa kabila ng mga trials, sa kabila ng mga pagsubok, wala tayong ibang lalapitan kundi ang Diyos. Wala tayong ibang susumbungan kundi ang Diyos. Wala tayong ibang unang lalapitan, unang tatakbuhan, manikluhod ka, manalangin ka. Kaya kung minsan namamali po tayo, namamali tayo ng desisyon sa buhay natin, na kaya nagkakaroon tayo ng kagulumihanan, nagkakaroon tayo ng nagugulo yung ating isip dahil yung nilapitan po natin, yung isang tao, wala naman maipapayo sa atin. So yun po yun, mga kapatid. Suriin po natin siya sa atin ang ating buhay.